Hello guys! This is M Jane L Vlog. So ngayon po, ako po ay magluluto po ng aking kakainin ngayon for dinner. So nag-iisa na naman po ako dito. So ito po yung aking pinrepare na aking uh, lulutuin. So alam nyo na to kung anong lulutuin ko. So ito po, sibuyas. Ayan, naghiwa-hiwa na po ako ng sibuyas. And then meron pong, ayan, may dalawang itlog and then may kamatis. No? Wala po tayong bawang ngayon, pero meron po tayong uh, garlic powder. So, yun lang ang gagamitin ko bilang isang uh, bawang. So, guys, uh, ito lang po yung aking uh, napakasimple, no? Simpleng luto, simpleng pagkain, pero okay lang kasi ano tawag dito, na mas maganda yung simple lang, no? Kaysa yung uh, bongga, marami ka naman lulutuin, no? At uh, matrabaho. So, tama na ito na napakasimpleng luto lang. At saka nag-iisa lang naman ako. Umalis na naman sila, no? So, nagpunta naman sila kung saan. Uy, against ano yata tayo? Against the light. So, guys, maggigisa na po ako ng aking uh, lulutuin. So, yan. Ito na lang pong kawali na maliit po ang aking, ay, ang aking uh, gagamitin, no? Para hindi na po masyadong uh, malaki ang aking hugasan. <laughs> Ako lang naman mag-isa. So, yan po guys. So, mantika. <laughs> So, yan. Kaya yan guys, inumpisahan ko na po mag-isa ng sibuyas. Ayan po guys, sibuyas. Sobrang liit lang po ng aking kawali. And then, syempre, isusunod po natin yung kamatis. Bilang niyo po, itong itlog po is ano, tawag dito, galing pa sa alagang manok. Galing pa sa pinang manok na alaga. Kaya maliit yung manok, ay yung itlog ko po na ano, lulutuin. Ayan, nilagay ko na po ng konti-unti ang kamatis. Napakasimple na naman po ng aking kakainin, guys. Always simple, always uh, uh, simpleng uh, luto. Ayan, guys.
And then, lagyan na po natin ng mga powder. So, ang powder po is, uh, ito po. I-ano ko na nga lang ito. Ito po ang powder is black pepper. Ayan. Black pepper po ang aking ilalagay. And then, iodized salt. Ayan, iodized salt. And then, asan na ba yun? Baka matakpan ko po yung inyong, ano, ayan. Ayan. And then, ito po yung, ay, wala na yata. <laughs> Ah, ito, meron. Yung garlic powder. Anak ko, ubos na rin. Ayan, garlic powder po ito. Garlic powder. Pwede may bawang na rin, no? And then, yung baharat na pampalasa po nila. Ayan. Masarap-sarap na po yan. Lagyan na natin ng chili powder. Ito, chili powder po. Para medyo maanghang-anghang. Ayan, ang chili powder. Ayan. So, haluin na natin, guys. Pag malambot na yung kamatis, saka natin ilagay yung itlog na dalawa. Okay lang pala yung kawali kahit maliit. Kasi, dalawa lang naman na maliit na itlog yung aking lulutuin. Diba? Ayan, ano na siya, luto na siya. Then, ilagay na po natin itong dalawang itlog. Ayan, dalawang itlog yan. Ayan, kahit maliit lang yan, is ano naman siya. Marami naman siyang sibuyas at saka kamatis. Ayan. Kailangan kasi, pag nandito kayo sa ibang bansa, malupit na pamamaraan ang inyong uh, gagawin para kayo ay may makain. Lalo na pag palagi kayong naiiwan, naiiwan na nag-iisa. So, kailangan mapa- mapamaraan kayo talaga. Kasi kung hindi kayo gagawa ng paraan para sa inyong mga pagkain is nganga. Nganga talaga. Kaya tingnan nyo guys. Ayan. Tikman na natin. Tikman na natin guys ang aking niluluto, no? Tikman natin guys. Umuusok pa guys. Masarap siya guys. Masarap na siya. No? Kaya yan guys. Ito na yung aking hinaan natin yung apoy. Aking uh, ginisang kamatis na may itlog. Simpleng ginisang kamatis na may itlog. So, ayan po guys, oh. Oh, yan na po. Simpleng ginisang kamatis na may itlog. Asan na ba? Ayan. Simpleng ginisang kamatis na may itlog. Kaya thank you guys for watching. Thank you.